Mula sa three hundred twenty pesos kada kilo, bumaba na lang ng three hundred pesos ang karne ng baboy na benta ni J R. Bumaba rin kasi ang kuha nila sa mga nagsusupply.
Okay, ma'am, medyo tumumal po. Siyempre, A S F, alam nila lahat. Pati dito sa Baguio, oh, alam nila may sakit. Pero inspected yan sa mga veterinary. Hindi na ipapasok dito yan, galing sa slaughter, kung may sakit ang mga baboy.
Pero sa kabila nito, kumpiyansa pa rin siyang magbenta.
Diyan pa lang sa pinagkukuha namin sa Tarlac sa piggery, ina-inspect na agad yun, magba-blood test na yun.
Sa ngayon kasi, nakatuon ang atensyon ng Department of Agriculture sa mga panibagong kaso ng A S F sa bansa. Naitala ito sa probinsya ng Batangas na nagdeklara na ng state of calamity. Kasama ring binabantayan dito ang mga probinsya ng Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya, La Union, Laguna at Quezon na may mga panibagong kaso ng A S F. Dahil dito, nung nakarang linggo ay kinumpirma na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang rollout ng A S F vaccine ngayong linggo. Ayon sa Pangulo, naging posible ito sa pagpapahiram ng ilang private sectors ng kanilang cold storage facility para sa procurement ng bakuna.
D A is procuring, no, uh, the needed vaccines sa emergency procurement system natin, but it will take uh, up to September, first week of September bago ma- makuha yan dahil sa proseso ng byurokrasya natin.
At ngayong linggo, dumating na sa bansa ang ten thousand doses ng A V A C A S F vaccine mula sa Vietnam. Sinimulan na ng Department of Agriculture ang trial test nito sa Batangas. Pero sa kaliwat kanang kaso ng A S F, kaliwat kanan din ang mga truck na nahaharang ng ahensya na nagpupuslit ng mga baboy na positibo sa A S F.
Kung meron tayong mga uh, checkpoint or inspection stations na itatalaga sa mga affected areas, no, sa eight municipalities so that makontrol natin yung, yung uh, spread.
Hindi naman ikinakaalarma ng kalihim ang mga kaso, lalo pat manageable pa naman ang sitwasyon sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.